Jeannie, napansin namin sa inyong social media post, uh, naging abala kayo recently uh, doon sa pamimigay ng mga tinatawag na social pension sa mga lolo at lola at gayon din sa pamamahagi yung tupad uh, mula sa Department of Labor and Employment. So, kumusta po? Makikwento po uh, kung ano yung mga naging mga pag-iikot ninyo at kayo mismo, pwede nyo namang atasan yung ibang mga staff, pero kayo mismo uh, bilang alkalde ang namamahagi ng naturang social pension, Mayor Jeannie, ma'am.
Kaya ako po, ako mismo ang umiikot dahil gusto kong malaman kung ano yung mga suliranin, kung ano mga pagbabagong pangangailangan dun sa bawat barangay.
Mm.
So lahat po ng mga activities, kahit na hindi po sa pamahalaang lungsod, katulad niyan, social pension po galing sa national, talagang pinupuntahan ko po.
Mm.
Pati po yung mga selebrasyon o yung mga, ah, programa sa ba-, iba't ibang lugar, ako po yung mismo ang nagpupunta.
Mm.
Ito pong social pension ay para po sa ating mga senior citizen.
Mm.
Talaga pong, uh, bigay po yan sa mga ating mga may edad na pong mga kababayan. Alam niyo po, ang mga senior citizen talaga nangangailangan yan para sa kanilang mga maintenance na gamot, sa kanila pong mga pang-araw-araw na pangangailangan.
Mm.
At, uh, lagi po silang alagang-alaga. Ang senior citizen po kasi ay mga haligi ng ating mga tahanan, di ba?
Mm.
Sila po ang tinitingala natin, mga lolo at lola. At, uh, marami pa po kami mga programa sa mga senior, hindi lang naman po ang social pension.
Mm.
Marami po kami mga inilalatag para po sa kanilang, uh, mismo sa kanilang mga health, sa kanila po mga pangangatawan, at syempre po, pangangalagaan din nila kanilang mga apo at saka mga anak.
Hmm.
Alam niyo po, kaakibat po ng ating trabaho ay syempre may mga hinaharap tayo mga challenges.
Mm.
Alam naman po natin, hindi pa naman totally nawawala ang COVID.
Mm.
Pero hindi naman po tayo pwedeng hindi magsilbi sa taong bayan. Ito naman ang mandato natin. So, kung, at saka kung ano rin kinakaharap ng mga kababayan natin, ay dapat ma-, mapuntahan ko rin para malaman po natin kung paano natin naayos ang mga suliranin nila, di ba?
Mm. Mm.
Lalo dito sa ating health, eh, kailangan po natin mag-ingat.
Mm.
At, uh, importante pong mapagsilbihan natin ang taong bayan.
Hmm.